Hello, magandang umaga mga kapatid. Narito na naman po ako pang magbahagi ng isang uri ng debosyon sa medalyang San Miguel at yung mga basag nito. Yan. So, kung inyo pong nagustuhan at kung meron po kayo nito, ay baka hindi nyo po alam ang mga basag nito at ang sikretong dasal sa medalyong ito. So, nawa panoorin nyo hanggang sa matapos, at bago sana matapos ang aking video ito ay nakasubscribe ka na. At siyempre, kung kayo po ay nag-subscribe, pakihit po ng notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Intro muna po tayo mga kapatid. Hello, magandang umaga. Naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, ligtas sa ano pa mga kapahamakan. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan mga kapatid. Kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video ay kung hindi ka pa naka-subscribe, paki-subscribe po ang channel ko ito. At kung hindi po nagustuhan, paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba. Para anuman po ang ginagawa ninyo o na trabaho ay ma-notify po kayo. At later on ay mapapanood po ninyo. At kung ano man po ang inyong reliyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking respeto. So, sa mga hindi po naniniwala sa mga ganitong content ay pwede nyo na pong iwan ang video ito at maghanap po ng video na inyo pong magustuhan. Nawa ay habang po kayo ay nanonood sa video ito ay no skipping ads bilang tulong nyo na rin po sa channel ko ito. Ayun, shoutout po sa lahat ng subscriber ko, followers, at sa lahat ng Pinoy sa buong mundo. So, shoutout po sa inyo. At shoutout din sa lahat ng umorder sa akin at nagtiwala ng mga medalyon ko o mo na kahit sa abroad ay nagtiwala po kayo na umorder sa akin. So, yun ay padala ko na sa inyo ang inyong mga order.
So yun, ako po ay bibigyan ko pong pagpapasalamat o bilang shoutout ang mga nag-comment sa aking mga video sa channel ko ito. So bilang pasasalamat ko po sa inyo ay isa-shoutout ko po kayo. So pupunta muna po ako sa aking YouTube studio para kayo po ay pasalamatan. Isa at i-shoutout. <clears throat> Okay, tayo po ay nasa 6,000, 15,660 na po ang ating subscriber. Maraming maraming pong salamat. So, yon, unahin po natin si Sir Mario Cordial, shoutout po. Marlon Avila, shoutout po. Ma'am Marites Enriquez, shoutout po. Ma'am Gloria Ojeda, shoutout po. John Mar Edison, shoutout po. Kay Bro Miguelito Ibardoni Jr. ng Amerika, shoutout sa iyo dyan, bro. At maupay nga adlaw ha imo. Anig TV, Happy Families, shoutout po. Ariela Sagusio, shoutout po. Racent Pinolyo, shoutout po. Jean Rien Candilasa, shoutout po. Ma'am Erica Villa Mantos, shoutout po. Angelo Apordan, shoutout po. Ampordan, Angelo Ampordan, shoutout po. Ma'am Mary Chris Concepcion, shoutout po. Ma'am Regina Ramirez, shoutout po. Ma'am Jessica Villanueva, shoutout po. Leomar Pabia, shoutout. Yansky Cañonero, shoutout po. Bro Ronaldo Aragones, shoutout. Saniel Cabanero, shoutout po. Segunda Cabayno, shoutout po. Ran Sato, shoutout po. Ma'am Ana Tamor, shoutout po. Ma'am Annabel Villanueva, shoutout. Kakard Dalisay, Kakards Dalisay, shoutout. Dennis Pabul, shoutout po. Napoy, shoutout po. Minda Ano Nuevo, shoutout po, ma'am. Alaria Gerza, shoutout po. Sir John Eroy, shoutout po.
Ito, Ingo Cabiteño Divine Healer. So, kung kayo po ay gusto magpagamot, hanapin niyo po si Ingo Cabiteño Divine Healer. Shoutout po. Ma'am Marivic Fajardo, shoutout po. Ito, solid na member natin. Shoutout po. Mike's, shoutout. Joseph Vlog 0T7, shoutout po. Jam Soria, shoutout po. Amy Show, shoutout. Saddam Bin Laden, shoutout po. Ma'am Saddam, ito, Saddam, ewan ko kung lalaki ito o babae. Okay, Saddam Bin Laden, nagtanong ka paano umorder ng agimat. So, PM nyo lang po ako sa aking FB account na Ricky Panganod Florante. Yun, PM nyo, follow nyo po ako tapos mag-message po kayo. Okay, Romeo Bregnas, shoutout po. Joey Kalumpang, shoutout. Odilona Rivera, shoutout. Buds Buddy, shoutout po. Okay, yun lahat. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-comment. Eh, binigyan ko po kayo ng daan, oras para kayo po ay ma-shoutout bilang pasasalamat ko po sa inyo. <clears throat> So, ang shoutout din pala sa mga antingero, albularyo, misyonaryo at sa lahat ng alipin ng Panginoon. At shoutout din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga karununganglihim. Atin po rin silang suportahan sapagkat isa sila sa ating mapagkukunan ng mga kaalaman at karunungan tungkol sa karununganglihim. So, bago ko ibahagi yung dasal sa San Miguel na medalyon o talandro, ay akin muna pong bibigyan daan ng aking mga kagamitang espiritual, lalo-lalo sa medalyon. So, siya nga pala, shoutout din sa umorder ng dalawang bato omo na taga Doha, Qatar, at naipadala ko na yun kahapon, anong isang araw pa. Yan po ang kanyang pinakaresibo at yung sobre, katunayan na naipadala ko. Jonas Trea po ang umorder. So, sa mga nagtatanong po ng Infinito Dos Medallion, ito na po, kulay pula po yan. So, ito po ay 1.3 free shipping po.
1,300 po yan. At ito naman po ang dilaw ay 1,000 lang po yan. Ito. Free shipping po at may kumpletong dasal po yan. At may free PDF link na aklat ng Electromagnetic Power. Dalawa po yon. Ang isa ay 146 pages, ang isa ay 132 pages na isisend ko lang sa inyo mga FB ang link upang pwede nyo ipaprint at pagawa nyo po ng aklat o kaya libreto yung PDF na yon. So sa bawat medalyon ko na <coughs> orderin nyo ay may free PDF po yon, dalawa. Yon, PM na lang po ako sa aking FB account. At ito naman po ay may pula nito. So yung pula 1,300 at ito ay yung dilaw na ganito ay ito po yung pula, 1,000 po yung dilaw. Ito. So ayun, kukunin ko lang po yung pula para inyo pong makita. Ito po yung pula. So 1,3 po yun. Ito po ay rare na design. Ito po ay baliktaran po. Yan. Hindi katulad po nito. Yan. Parehas yung pinito yan. Yan. Mamili lang po kayo kung alin ang gusto nyo. So, ganito din. Ito po ay 1,3. Ito naman po ay yung dilaw 1,000 po. Free shipping po yan. May kompletong dasal ng Infinito de Dios. At yun nga, free PDF. At sa gusto mong order nito, Tres Pico Roma. Sa ngayon, ito po ay 800. Free shipping po yan. May kompletong dasal. May PDF link na aklat nito. Aklat. Tapos, dalawa pang free PDF aklat ng Alhar. Ito po. Ito po ay konsagrado na. Dinasalan na po. So, may pakaing dasal ito. 800 po ito. Ito naman sa Tor Coronados. Yan po. Yan. Na ano sa camera. <laughs> Yan. Pero malinaw po ito. So, sa may gusto, yan sa Tor Coronados, ito po ay 1,000 free shipping na po. At may kumpletong dasal at free PDF yun. So, yeah, ano pa. Ito, Santo Niño Hubad, available na po tayo. Magagamit pampaswerte, panghalina. Kung kayo po ay mahilig sa negosyo, ito po ang dapat nyong tanganin. At piliin nyo po yung mahaba yung titi. Yun po ang sikreto. O, sa mga naghahanap sa akin, gusto nila mahaba yung titi ng Santo Niño Hubad nila. So, yan. Medyo mahaba ito.
Dahil maganda sa negosyo raw po yun. At sa mga nagnanais naman ito, ay yung Santo Niño hubad ko ay ano, ito po ay 1,000 free shipping po. Sa iba eh 152 eh. 1,2 ganon. Ngayon naman, kung sino may gusto nito, bao na isang mata, available po tayo na 5 piraso. So ito po ay 500 pag dito kinuha at plus 200 pampa-shipping. Bali 700 lang po ito. Sa mga negosyante, pwede po ito. Nakakasa po ito sa bilang pangkabuhayan. Siyempre, kapakibat na rin ang protection. Pero ito po ay nakakasa sa kapangkabuhayan, maging maalwan ang buhay, sa lahat ng iyong kausap ay hindi makakatanggi sa iyo sa oras ng inyong negosyo. Ganon din, pampaswerte rin po sa inyong mga tindahan. So, ayan. So, may gusto nito, PM lang po. At sa may gusto naman ito, ito po ay bunga ng sinukuan. Yan. Ito nyo, eh, susuot nyo lang po ito. Kung kayo po ay may nagagalit sa iyo o magagalitin ang inyong mga boss o mga amo upang sumuko ang kanilang kalooban, ay ito po ang inyong suotin. Ito po ay bunga po ng sinukuan po yan. Takop din dito ang mga masamang nilalang, kulam, barang at mga elemento. So protection po talaga ito sa mga ganon. At ganon din sa mga taong nagagalit sa iyo para sumuko po sila. So ito po ay 400, free shipping po yan. Kung dito ito kukunin sa bahay, ito po ay 250. Tapos kung malayo naman po kayo, eh dagdag po kayo ng 150 pampa-shipping po. So yun, at sa lahat ng mga yon, kung gusto niyo po umorder, i-PM niya lang po ako sa aking FB account ko na Ricky Panganod Florante. Florante. Yan po. Diyan niyo po ako makukontak sa mga gustong umorder sa akin. At yun na, akin na pong ibabahagi ang dasal na ito. Ito, yung mga basag na to. So, inyo na pong malalaman ngayon. So, sa may mga ganito na at nakakaalam ng mga dasal na ito, ay pwede nyo na po ang skip ang video ito. So, yon, akin na pong ibabahagi.
<clears throat> Pumunta muna po tayo sa aking Google Docs para inyo pong akin pong mabasa. Okay, ito ang dasal sa Señor San Miguel Arcangel na medalyon. So magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya. Pwedeng sa oras ng alas 6 ng hapon, alas 6 ng umaga, pagkagising at bago matulog, pwede nyo pong dasalin. At konforme sa sitwasyon ng inyong trabaho, yun na lang sa bago matulog at pagkagising. Ngayon naman kung wala, pwede rin yung alas 6 ng hapon, alas 6 ng umaga. So yon, akin na pong babanggitin. Pagkatapos nyo madasal ang binanggit kong Ama Namin hanggang sa sumasampalataya ay ito na po ang inyong sunod. Mas magandang may kandila, pero kung wala po mabili, pwede na po ang ilaw, yung gasera. So, okay. Ito ang panalangin sa medalyon. Summae Sedis Minister Archangeli Michael Principe Militini Caelestis, qui venisti in adjutorium populo Dei, subveni mihi apud Altissimum Judicem ut mihi donet remissionem peccatorum meorum. Propter clementem exaudi me clamantem interpella pro me multis gravato adisto quaeso mihi ut ad Dei voluntatem omnes actus meos dirigas et ut me ab insidiis inimicis et ab omnibus malis visibilis et invisibilibus liberes succurre mihi, quaeso in hora mortis meae, et petisna in auxilium meum cum angelorum multitudine, ut anima meam Dei faucibus daemonis eripias et eam in requiem sempiternam exsulatente Te perducamur. Amen. Sancte Michael, defende nos in proeli, ut non periamus in Dios cuius claritatis fulguri. Beatus Michael Archangelus, praesisit agminibus angelorum, praesta quaesumus, ut sicut ille tuo dono principatum mediet possidere caelestium ita nos eiusdem precibus vitam obtineamus aeternam per Jesum Christum Dominum nostrum. Amen. Tapos sabay yung susi. Isang beses lang yon, tapos susi. Akdo. Ito yung susi. Akdo o. Uwak, uwak, uwak. Akdum duam, akdodum salva me. Sabay ihip sa inyo pong medalyon. Tapos narito po yung basag, yung basag ng ito, yung may basag po rito, malalaman niyo po yan. Ito po yung una. Itong BBB STD DEG. So, ito po ang basag. Okay, Bocator, Bocabit, Sumater, Tonigrator, Tradmaom, Ediret, Giparom. Sabay ihip po sa inyo pong medalyon. Pwede pong banggitin ng tatlong beses sabay ihip sa inyong medalyon. So, yon ang kasunod ng basag, STP SH. Ito po yung basag din na makikita sa medalyon. Sigabulo, Testina, Pospulati, Sinak, Hirit. Pwedeng tatlong beses, isang beses. Sabay ihip po sa inyo pong mga medalyon. Tapos ito ang kasunod, yung G period, D period, E period. Ito po yung kasunod, Jesus, Jesus, Ego Sum. Pwedeng tatlong beses, isang beses at ihip po sa inyo pong medalyon. At ang kasunod naman na basag ay yung QSD. Makikita po yan dito sa kabila. QSD yan. Okay, Quid sicut Dios, quid sicut Deum. Yung QSD. Ayun, tatlong beses. Tapos yung Roma po, ang basag ng Roma na nasa medalyon. Ruach, Muak, Ruach, Uwak, Muak, Ak. Yan po. Sabay ihip sa inyo pong mga medalyon. At kung sa pampalakas ng medalyon ay ilalagay ko ang dito. Yan.
Yan, makikita nyo na po yung pampalakas ng medalyon sa araw na po ng Martes at Biyernes. So yan, nawa inyo pong nagustuhan ang aking medalyon. Sa mga gusto pa palang umorder nito, wala pa po ako ngayon. Pero sunod next week ay magkaroon na po ako. San Miguel Arcangel na medalyon. Ito po ay 1K sa magkakagusto. Yung pula nito ay 1.3 po. Ewan ko lang kung makagawa sila ng pula nito. So maraming maraming po salamat. Naway makatulong ang aking naibahaging ito sa may mga medalyong San Miguel Arcangel na alam po naman natin na pinakamataas na uri ng mga anghel. Maraming maraming po salamat.